Grabe, kabayan! Sa panahon ngayon, bihira na lang talaga ang mga politikong bumabalik sa tao, lalo na kapag wala na sa pwesto. Pero eto si Yorme Isko, hindi mo kailangan tanungin kung may malasakit siya. Kasi kusa siyang gumagalaw. Ngayong araw, pinatunayan niya ulit yon. Kanina pong madaling araw, isang sunog ang sumiklab sa Barangay ninety-three. Madilim pa, walang kuryente, at habang ang karamihan sa atin ay mahimbing na natutulog, gumuho at nasunog ang bahay ng ilan nating kababayan. May mga nawalan ng tahanan, may mga naiwan lang ang suot, at may mga lolo't lola na halos wala nang masilungan. Isang bangungot sa gitna ng gabi. Pero ang nakakabilib, kabayan, ilang oras lang ang lumipas, nandun na agad si Yorme Isko sa lugar. Hindi para magpapogi, hindi para magpapicture, kundi para kumustahin ang mga kababayan nating nangangailangan. Grabe, makikita natin sa mga tao ang tuwa nila pag nakikita nila si Isko Moreno. Alam nyo, mga kababayan, ngayon lang ako nakakita ng ganito. Yung tipong akala mo, kamag-anak nila yung dumating para i-welcome si Isko ng sobra. Ganun ba talaga kalakas ang epekto ni Isko sa taong bayan? Lalo na sa mga lolo't lola nito. Grabe, makikita mo kay Yorme yung totoong malasakit niya sa mga tao, lalo na pag niyayakap nito ang mga nakakasalubong niya. Good job, Yorme! Opo.
At hindi lang yan, nangako pa siya na babalik para magdala ng tulong. At tinutuo niya. Hindi lang siya bumisita ulit, kundi nag-abot talaga ng personal na ayuda. Hindi representative, hindi tagapagsalita, siya mismo, kabayan. Makikita mo yung mga residente, nakangiti, nangingilid ang luha, pero punong-puno ng pasasalamat. Iba yung dating ni Yorme sa masa. Hindi siya yung tipong nasa entablado lang, nandun siya sa tabi ng mga tao, nakikipagkwentuhan, nakikiramay, nakikiramdam. Isa sa mga nanay sa evacuation center ang nagsabi, si Yorme lang talagang hindi nakakalimot sa amin. At yung mga lolo't lola, kabayan, kinakamayan niya, niyayakap, tinatapik sa balikat. Parang apo na bumisita sa lola niya. Good job, Yorme. Isa kang magandang halimbawa lalo na sa mga kapwa mo politiko.
Ito na po ang ating mayor. Palakpakan po natin ang mayor ng City of Manila.
Umaga. Hindi ko alam kung maganda umaga nyo. Pero yung iba natin mga kapitbahay nandito sa Tapulong, binati ko na sila kanina doon. Kaya lang ako nagpunta, galing kasi ako ng graduation ng U B M. Eh, nakita ko yung nangyari kagabi. So, gusto ko lang pumunta ngayon. Eh, una, nagpapasalamat ako kay Director Jay. Mabilis na action ng mga ano natin, social worker.
Nakakataba lang ng puso, mga kabayan. Ngayon, nararamdaman na natin ang pagtutulungan sa lungsod ng Maynila.
Kasi gusto ko maging mabilis na matulungan natin ang mga nasusunugan. Ngayon, nagpunta ako rito para i-assure kayo yung mga nasunugan. Gagawan ko ng paraan maghapon. Babalik ako mamaya. Ah, maghahanap ako ng tsape. No? Tukod eh. Uh, tukod na tukod ng Maynila. Oh, candy-candy na. <laughs> Hindi. Eh, basta, mamaya, yung mga nasunugan, magpalista kayo, mas mabilis malista, mamaya babalik kami dito, kasama ng mga opisyal nyo, mga, mga si Vice Mayor, kasama ko mamaya. Ang gagawin ko maghapon, pagbalik ko sa City Hall, gagawin ko agad yung papel, tapos, para makaabot na kagad ako, ah, may twenty ka ba?
O ngayon, ngayon, yung pwede pang matira o pwede pang makuha nyo na muna. Pero hindi ko tatapusin ang araw na ito na hindi ako nakakabalik. Ha? Kahit gabi, babalik ako. Basta naawa ko na yung chapel, inuwi ko na, gagayin ko na. Para mabilis kayo makarecover. Maibsan man lang yung problema ninyo. Ngayon naman, may special announcement lang ako. Yung mga lolo at lola ko, oh, mga nanay ko, oh, mga tatay ko, mga senior citizen, oh, eh, baka within the week, dumating na yung pinangako kong pensyon. Yung gatas. O, abangan ninyo, uh, baka next week, ibababa na namin sa chairman ninyo, o sa mga barangay para maibigay na sa mga lolo at lola. Gusto ko, lagi kayong malakas. Kasi may asin pa kayo. I love you. Uh, pumanatag na kayo, ha?
Pero may tanong ako, kabayan. Bakit may mga dating opisyal na pagkatapos ng termino ay nawawala na parang bula? Pero eto si Isko, present pa rin sa bawat krisis, bawat trahedya, bawat pangangailangan. Anong meron sa kanya na wala ang iba? Alam niyo kung ano? Malasakit, kabayan. Yun ang sagot. At hindi nabibili ang malasakit. Hindi yan scripted, hindi yan project-based. Yan ay galing sa tunay na karanasan, sa puso ng isang taong minsan ding naging mahirap. Kaya siguro ramdam ng tao yung sinseridad niya. Sa totoo lang, kabayan, kung lahat ng leader natin ay may ganitong mindset, siguro mas konti ang problema natin. Ikaw, anong masasabi mo sa ginawa ni Yorme? Kapansin-pansin ba ang pagkakaiba niya sa ibang opisyal ngayon? Comment mo sa baba, gusto naming marinig ang boses mo. At kung na-inspire ka sa kwento ngayong araw, huwag kalimutang i-like ang video na to, i-share sa Facebook para mas maraming makaalam, at syempre, mag-subscribe sa ating channel para sa tuloy-tuloy na mga real talk updates at makabuluhang usapan. Hindi lang ito balita, ito ang kwento ng tunay na malasakit. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, mga kabayan, ingat kayo. Ako nga pala si Kuya Jay na nagsasabing, dapat alam mo to.